So guys, panibagong araw, no? Panibagong video na naman matutunghayan ngayong gabi na to. Kung anumang oras yung papanood tong video na to. So, hindi ko na lang binidyo kanina nung nagsabaw ako guys ng uh, karning baboy, no? Uh, yung ano niya, laman ng baboy. So, sagulan ako karlang guys, no? Sabaw. Hindi ko na lang video kanina nagluto kasi mayroon pa akong nilakad. So, bibidyo ko ngayon habang luto na. Dito muna ako sa labas, no? Papahangin muna. So, God bless sa ating lahat, no? God bless, no? Okay, magandang gabi o anumang oras na papanood yung video na to. Ayan, God bless po sa ating lahat. Maraming salamat, no, sa lahat ng nanood ng mga video ko, no? So, sana mayroon kayong aral, no, na matutunan, mapupulot, no? At sana tangkilikin natin yung mga video na legit talaga, no? At mayroong aral, no? May parent, may parental guidance kumbaga, no, na na mga video, no? Hindi yung video na may kalaswaan, scripted, no? Dapat tangkilikin natin yung ano, legit talaga. So, hindi na natin masisisi yung iba guys na tinangkilik nila yung. So, shout out lang sa inyong lahat, no? So, papahangin muna ako dito habang kanina doon na dito kasi loob guys nanonood ng T V. So, God bless.
Asan? Paano ba?
Wala ba yung pain?
Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon magtugbong mi, maadto mi sa kuan kay mag-Starbucks mi.
Yellow man pwede. Ano
Ay, kabugnaw.
Siya kabuk kay plano na ako nga ibutang diri sa double rolling kay siya. Nya kay wala pa man siya nabutang diri kay diri sa ibutang ko. Oh, wa man siya nabutang ibutang dito.
Paskong Pasko na talaga.
Gani kung ron ko. Ala ato ni limpyohan dani. Pareho
So sana merry din yung Pasko ninyo guys, ha? No? Kasama ng mga pray natin, mga pangarap na pag-pray natin na matupad, no? Although hindi lahat ng mga pangarap natin, hindi lahat ng mga pinipray natin na matupad, pero kahit at least kahit papaano, sa awa ng Diyos, no? May matupad siya at hindi na natin i-expect at masurprise na lang tayo na wow, ito na siguro yung pinipray ko kay God. No? Ito dumating na. So unexpected kumbaga, masurprise ka. Ang sarap, no? Worth it kung uh, isipin natin.
Kani dani kay nagkakangagas na siya.
No? Yung surprise ka.
Akong videohan nga ang nagamit mga
So punta tayo sa kusina guys, no? Silipin ko yung nilutong sabaw ng karneng baboy.
sila ani
At abang-abang kayo bukas sa pag-video ko doon sa trabaho ko ha.
yes, sa kuan ay himo ko ay ko kuan anaan
Doon sa ah, ano sa bayan na i-video ko. Mag-upload pa tayo ng mag-upload, no? Kahit konti lang tayo manood, no? At least ano, happy na ako niyan.
hilabtan.
No? Hindi natin masisisi yung iba na hindi manood.
Na ang gamit
Yung manood, yun din yung akin guys, no?
kung bag-ong cellphone na ang akong gamiton. No? Pohon-pohon. Dili na sa nato ikuan. So kani dani, okay raman sa ninyo kani nagkalangkakas siya dani guys. Natanawa ko tanan gani oh. Siguro kasi pwede na ako kontakton si Uncle Ferdinand. Idarang ni nako siya butangan dani sa kuan.
So, muna ng sabaw guys, oh.
Na nato siya kay nana may
Ang bango. Ang bango.
gusto nga mag-order sa kani
So, hindi pa ako kumakain, no?
kani siya dahil siya
Maya lang ako kakain.
kani siya dali kaayo siya. No, kung di tayo mulakaw-lakaw talaga mo kita ta pila ka
Mag-alas siyete pa naman. So, maya na ako kakain mga pare. Medyo busog pa ako. Pasyal-pasyal muna sa labas, no?
kuan niya. Tambal lang nimo nga daghang tambal. Ay, daghang tambal.
Hunter, kaon taron, ter, ha? Kaon taron, latsa. Hunter! Latsa ulat na. Mama! Mama! Asa man si mama? Ah, okay lang na siya mga par. Pag tawagin ko ng mama, yung misis ko na yan. Mama! Asa man si mama? Si mama! Tara ta, sundo ta. Sundo ta mama. Mama! Tara! Ah, wala, gawas sa mama, wala, biyaan ka. Ah, nangita na siya, basta ganyan yung reaction niya, naghanap siya, ah, nangita. Ah, mama, nagawas wala? Ah, wala na, di na palangga ni. Ah, wala, kalimtan naman eh. Kalimtan ng mama ni, klaro kayo, gilidma. Saan man ka? Ah, nagawas sa mama, oh? Lah. Ah, nangita na siya mga par. Baka lumabas ba, no?
Tapos sa sulod tiro eh. Wala. Anas mama ko gawas na oh. <laughs> Antik ini siya. Ano, close sila ni Missus kasi si, si Missus yung tagaligo at tagagupit. Ito yung isang aso. Agoy, kalimtan ng mama na santer ba? Kalimtan naman eh. Oh, bali-bala na oh. Wala na. Biyaan naman eh. Biyaan naman eh. Biyaan naman ni mama ni. Pwede sa kayo mga par. Sige, pangitkit na po mo ron. Psst. Sana diha. Na, pasagdahan ng mama ni, kalimtan naman eh. Na, nagsiga man ang mamatay ba kaning mga sagbutan eh. Ginoo ko. Nag-spray kasi ako dito mga par. Kaso mamatay ba kani? Sagbutan eh. In-sprayhan ko na to. Ang problema kung mamatay ba to? Protititititit. Protitititit. Protitititit. Sa ato kong manok mga par. Mapay duha ni kabuok basta mawala pa ni. Protitititit. Na wala diri asa ka tugpa to.
Ah, tara. Prtitititit. Tara mga par, oh. Ang isa ka ani. Prrrt. Prtititit. Asa ka tong laki ani. Prtititit. There's ng L na ron.
Patubuan nasa Facebook na. Perfume toothpaste ko no ko pero pag abot ang niya nito na why baho. Ay pag wala baho nga kuan toothpaste. Ay ang mga ang ang kuan baho. Mahal ra ba kaayo? Ikuan niya to
Pag lokal mo gahi daw.
Ang nagakadani katong nagkuan nagpa-endorse sa Luming's Lechon Belly.
Dili man na may ra mo. Kung lokal mo gahi.
Guys, kung taga Cebu mo, promise, lami jud ang iyang Luming's Lechon Belly dito sa ay sa Naga.
Buhok. Ano lokal? Gahi gani naman sa lokal no.
Then pasala ko sa ang iyahang dugo-dugo.
Pati man gahi ito.
Kay ang iyahang dugo-dugo unod sa baboy. No, unod sa baboy manang lami nga ah, spicy spicy ang iyahang timpla.
Kabalo diya dai.
Nga with lechon dayon. Nya siya ang ipanghatag sa ako ah.
Kabalo diya dai. Iya.
Yung sabon. Kawawa niyo.
Original diya sa
Kawawa niyo.
Tupad ka, doon dito na.
Hindi pa oh.
Kada
Saan siya? Victoria's Secret Lotion.
Eh, pan kaya para kang
Siya lang kaayo. Napa ko'y mga kuan pakumot nga kuan di pagtaguan.
ako ang bakterya sa umo.
Ay, magpaumot mo pagkuan na.
Mura na ikaw, natik na rin sila mayo.
Kani isip kay kuan na niyo.
Kaya wala din nila kini doon na natik na ito na.
Wala kang kilo na.
Ay, ayan na, pwede pa na bago pa
Kaysa na abihaya na doon na. Kailangan na sa tao.
Kulang?
Ha? O lalaki.
Ay, kulang lagi.
O ganda na na mga dahon pa. Dili babae.
Dana, dana, iyap-yap na siya, dana.
Ay, tilaw di ba niya dapat dito? Kita Wala kaso.
Ay, siya, kay Madam Cepeda.
Wala.
Siya na. Biya pa ko. Kay Madam Ivy Cepeda, wala pa nagamit.
Wala no?
No? Thank you so much, Madam Ivy Cepeda.
Wala na wala pa one hundred.
Mm. Siya nga. So, karon guys, mag-prepare ako kay mag-adto na ko dito sila. Hanilin kay alas kwatro na. Magkuan ni.
Ngayon lang.
Mag-Starbucks ko na ni. Libre dito ato. Hmm. Sige na, kay ato na ko. Guys, dili na ko tambay.
Piki ba ni gaya na?
Nya look at sa atong uh, ground dere. Pasara na siya kay ngano na ay mga tanong-tanong sa atong palibot. So, thank you, thank you so much sa inyong tanan. Mag-amping kitang tanan, labi na. Karon panahon na nga naay daghan nga nagsulod sa atong Pilipinas.
Nagpalit di kog lugos mga par niya.
So, thank you so much sa inyong tanan nagsulod sa Pilipinas.
So ito.
Mas maayo pa siguro ang bagyo kay makaprepare pa ta.
Nagpalit kog lugos.
Pero ang linog dili nato matagaan unsa orasa, unsa minutuha ang linog kay anytime pwede siya mo atake.
Sabi nila pag lokal daw, pag ilagay sa ref, tumigas na magahi. Pero nangyari,
Mao na mag-amping kitang tanan ug daghan salamat sa inyong tanan.
nilagay ko to kagabi. Ayan, malamig oh.
I love you so much, guys.
Nilagay ko to kagabi.
Bye.
Hindi siya tumigas. So, ibig sabihin, original siya. Pure, pure honey.
Hi guys, mayong hapon sa inyong
So, hindi ako napiki, hindi ako na-scam sa binili ko na honey kahapon. No. two hundred ang isang ano, isang lapad, no, ng Tanduay. two hundred. So, one hundred lang yung pera ko kahapon. So, buti na lang pumayag yung nagbenta.
Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan.
So, kalahating ano, lapad yung ano ko,
So ngayon magtugbong mi, maadto mi sa kuan kay mag-Starbucks mi.
nabili ko.
Kani gipadala ni Ate E, daghan na Starbucks.
So, ang gamot nito, sa pagkakaalam ko, yung ulcer, yung mga may mga acid reflux dyan.
Wala pa mi nag-abot sa Cebu. Nya sa Domingo lang ta namo diri Starbucks niya kay nag-alarga man mi sa Domingo.
So, kumuha lang tayo, no, ng isang
Mao nag-ingon ko ni Ate E, Ate E, magtugbong mi.
basong malinamgam na tubig, tapos isang kutsara na pure honey talaga.
Nya pag-abot namo dinhi medyo na busy-busy gamay.
So, i-mix natin.
Mao nga wa pa gyud na kanaunahan Diyan na ni Ate Mayang ni Ate E, kuyugon ko nako.
Yun yung ginagawa ko bawat umaga. So, ewan ko pag maubos to, hindi ko sure kung makabili pa ba ako ng honey.
Ay, siya niya. Si Uncle Dandan, ako yung Uncle Dandan, wala na si Uncle Dandan kay na may trabaho, kami na lang.
Yung pera yung ano natin, no?
So ito yung kibali home remedy ko sa sakit ko. Sana sa awa ng Diyos tumalab, no? Mag-effect siya, umepekto. So thanks God na naka, hindi ako na-scam, nakabili ako ng pure honey talaga. Ulitin ko, pag makabili kayo ng honey, ilagay niya sa ref. Once na tumigas siya, ibig sabihin, piki yan. Nakasukal lang yan, pinakuluan. Once na tumigas siya, is ilagay niyo sa ref. Tumigas siya pag malamig, malamigan. Pero pag once na nilagay niya sa ref, ganito yung nangyari, hindi siya tumigas, titigas, so ibig sabihin pure honey. So, shout out. So may aral kayong napupulot, di ba? nine hundred pesos to kahapon. Market doon, doon sa bayan. So bihira lang yung si misis, nakabili dati, na-scam siya. No? Nilagay niya dyan sa ref. Eh, tumigas. No? Parang asukal lang talaga, ibang lasa. Pero pag hindi ka talaga marunong mag-ano, hindi mo talaga titigan siya, no? Hindi mo siya kikilatay, ah, kikilatisin mabuti, mapipiki ka talaga, ma may scam ka talaga. So, be aware lang na aware lang sa lahat. Ito yung ano, palatandaan natin. Once na nilagay sa ref, pag tumigas siya, uh, ibig sabihin piki. Pero once na ganito, hindi siya tumigas, original, pure honey talaga. So, God bless sa ating lahat. Mamaya-maya pa kung konti uh, kumain, no? Kakain. So, inom muna tayo ng tubig. Iba kasi ako guys, pagkagaling ko sa trabaho, na out ko ay four thirty ng hapon. Pagdating, pagdating ko dito sa bahay, mga alas singko. Uh, sa Bisaya sa amin guys, magtingo ko, no? Kakain na ako. Pag ano, gabi naman, mga seven thirty or eight. Ano, alas otso ng gabi o alas siyete trenta ng gabi, doon pa ako maghapunan. Gaya ngayon, alas siyete pa, so medyo busog pa ako. Mga seven thirty, kakain ako.
Tapos bukas ng umaga, kasi hindi pa, ano, kasi hindi pa ako kakain. Yun yung daily routine ko. Saka ito pa guys ha, konting kaalaman lang. Ugaliin nyo na sa pagising nyo sa umaga, huwag malamig na tubig or tubig sa gripo yung inumin nyo. Huwag. Ugaliin yung uminom ng maligamgam na tubig, no? Kahit saan kayo magtanong-tanong dyan sa mga doktor, comments lang kayo ha sa comment section kung totoo ba yung sinasabi ko. Comment lang kayo sa comment section kung sino naniniwala sa sinasabi ko. Ugaliin yung uminom ng maligamgam na tubig sa hindi pa kayo kakain, no? Simple lang, magpakulo kayo sa heater. Tapos yung idea ko, yung strategy ko, pag makulo, kulo na, para hindi matagal palamig-lamigin, huwag nyo inumin na mainit talaga. Haluan nyo ng tubig sa gripo para mas mag, para mag, ang resulta maging maligamgam siya. So kung na, may pure honey kayo, haluan nyo ng isang kutsara. Pero pag wala, okay lang. Kahit asin or walang asin, okay lang. Kasi napakalaking benefits ng uh, katawan natin, lalo-lalo na sa digestive, no? Sa tiyan natin, no? Maligamgam na tubig, no? Huwag nyo unahin yung tubig sa gripo or sa ref. Huwag. Kasi ugali ko yan dati, no? Mag two years na akong umiinom ng maligamgam na tubig pagkagising sa umaga. So, sana makatulong yung tips na binigay ko sa inyo at sana i-try niyo yan sa bahay ninyo. Wala namang mawawala pag i-try niyo, di ba? O, di may aral kayo napupulot sa mga video ko. Pakishare ng video na to guys ha. Paki-like, no? Pakipindot ang notification bell para palagi kang update sa mga bagong video ang i-upload ko. Okay, pakikalat ng video na to guys, no? Para marami pang tayong mga kababayan na uh, matuto kung ano ba talaga ang mga tungkol sa mga buhay-buhay natin, no? Ayan, pakishare ng video na to. Pakishare na. Ulitin ko, magandang gabi, no? And maraming salamat sa panood sa lahat ng mga uploads ko. Sana andyan pa kayo manood sa susunod ko pang mga video, no? Abang-abang kayo. At marami pa tayong mga aral na mapupulot, no? Na maaaring makatulong sa atin, uh, sa ating mga anak or sa ating mga sa, sa ating pamilya, no? So tangkilikin nyo yung mga video may aral tayo mapupulot, no? Okay, maraming salamat sa panood, no? Ulitin ko. And hanggang dito lang yung muna video ko. Abangan nyo yung mga uploads ko bukas o sa susunod pang mga araw. Ingat tayo lahat sa work, lalo sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga O F W. Shout out sa inyong lahat. No, mga lahat na mga, kahit hindi mga O F W, no? And always pray to God lang tayo. Walang imposible sa Panginoon. God bless us all.